So medyo madilim dito sa ano. Nandito tayo ngayon sa Binangonan, Rizal, no? Sa Barangay Makamot. Makamot ba to? Yung, uy, sino to? Medyo madilim dito. Yung teammate ko sa basketball, si Paramil, eh, nagbakasyon galing Taiwan. So napadpad ako dito kanina kasi nag-drop off ako ng pasahero. Eh, pabalik na siya ng Taiwan this coming twenty-one yata. November twenty-one. So ilang araw na lang. Eh, sabi ko, pinilit ko siya makontak kasi hindi makontak mo, eh, no? Matagal na rin kaming nagkahiwalay nun sa Taiwan. Nauna akong umuwi. So pupuntahan natin ngayon siya. Ah, nagbigay na siya ng address na ano. Ah, siguro mga two kilometers away lang dun sa pinag-drop off ko.
Your destination is on the right.
Sa resort daw siya eh. Nandito na siguro yon. Saan na kaya yon? Wala naman siya dito. Madam, saan yung ano? Ma, ah, yung resort? Ano ba yon? Marabel? Ah, ito. Ah, sige. Dito na siguro to. Salamat. Saan ba yon? Ito na pala yung resort eh. Lalabas daw siya. Ito, sentro namin to sa Taiwan eh. Six-footer kasi to eh. Si Paramil. So nakailang championship kami nito magkasama lagi sa basketball. Eto na, nasa unahan. <laughs> Ano par? Oh, <laughs> ano? <laughs> Ang laki mo pa rin oh. <laughs> Ay,
Nagala ka dito. Ang ganda ng motor mo ah.
nakapaghatid ako dyan sa ano. Oh, gusto mo ba?
Nakatulog ako eh.
Eh, dali mo na.
Ko lang eh.
Dali mo na sa Taiwan to.
Alin?
Motor. Sa bahay nyo?
Dito.
Ba't di, ah, dito ka galing?
Akala ko nandun ka.
Ay, umikot ako pa pa ganun. Kaya lo, la, paikot pala yung daan yan eh. Dito.
May nasakay ka ba? Kaya akala ko gala.
Oo, oh, nakapagbaba ako dyan oh, sa may, ano ba yung lugar na yun? Anong lugar yun? Nakalimutan ko eh.
Pero Binangonan din, dito lang banda.
Oo, doon sa may Shell.
Darangan.
Darangan, oh, Darangan. two kilometers lang dito. Hindi ko alam dito sa inyo eh.
Dito kami, ano.
Pero pagka binigyan mo ako ng address, mahahanap kita.
Kaya kasi meron kang ano eh.
Oh.
Sabi ko, nawala, kala ko nandun ka sa bungad. Pala dito, may daan pa umikot dito kaya bumaba ako.
Ah. Hindi, madaming hams pala dyan.
Marami dyan, paakyat.
Dapat pala dito na ako dumaan.
Minimessage ako si Anton eh.
Oh.
Gising ko lang eh.
Sabi ko nga, eh, ano, saka si Ryan, kinontak ko.
Oo, oh, yun, yun.
Tapos nakakontak ko yung pamangkin mo yata yon.
Oo, oh, tinawagan din ako kan ngayon lang pagkagising ko.
Ayun. Eh, wala.
Sabi ko, sino yun? Ah, kilala ko bakit?
Oh.
Hinahanap ka, ibibigay daw. Ano ka ibibigay nito?
<laughs> Loko. Tara sa inyo. Tama-tama eh. Gugutom pa naman ako. <laughs> Hindi, kakakain ko lang. Sakay ka na. Malayo yata sa inyo eh.
Ay, malakarin lang. Hindi pa sige sa kanya. Putik yun eh.
Ha?
Medyo, medyo, hindi naman sobrang putik.
Maputik? <laughs>
Ganda ng motor mo ah.
Ano to? Sa inyo to ng resort na to? Oh, kala ko sa'yo to eh. Ayan.
Ninanaknakan pa eh. Kami lang dalawa. Yung asawa ko na.